Hello guys! May share akong lugar na perfect sa couples and your family. Dito lang yan sa Popping Staycation and Campsite.
Pagdating namin,
Sinalubong kami agad ng staff dito at dinala kami sa magiging kwarto namin. Napaka-creative ng silid namin na akala namin na isang bus lang pero sa loob, pak na pak, bagay na bagay kung kasama nyo jowa nyo dahil may T V na at kama. Pet friendly din ang campsite kaya pwede kayo magdala ng mga pets nyo. Sa likod naman nakilala ko ang cute at makulit na si Yong Yong. May pa-movie marathon din sila na tiyak pwede sa inyo ng jowa mo kung may jowa ka. May pa-popcorn pa at juice na siguradong ma-enjoy nyo while watching. Napaka-romantic na ambience na di mo makakalimutan. Sa umaga naman, nag-breakfast muna kami pagkatapos ay nagbabad na ako sa jacuzzi. Super enjoy magbabad dahil may pabubbles pa.
siyempre.
Siyempre, bago kami umuwi, may pabaon pa silang mangga at langka. Abay, sobrang happy ako kasi ang generous ng may-ari ng farm. Pati mga workers nila dito super friendly. Kaya bago umuwi, nagpa-picture muna sila sa nanay nyo. Salamat Popping Staycation at Campsite.